Hello! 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 Si Miss Ito transformed na ulit.
Hello, si Miss Ita. Ang ganda ng hair ko. Pero hindi yan ang pag-uusapan natin today. Ang dami nagchat-chat sa akin. Ang dami nagtatanong sa comment dito sa TikTok and sa Facebook ko. Nasaan yung tatay ko? And this will be my father, Father's Day special story time. Story time to ng tatay ko. Tanggalin natin yung braid. Salamat kay Benjo Coronado. Kami ay broken family. Iniwan kami ng tatay ko more than thirty years. Simula nung iniwan kami ng tatay ko, so ito ha, sa mga nagtatanong, tumayo na kami sa sarili naming paa. Lalong-lalo na yung nanay ko. Nanay ko is no read and no write. And labandera ang nanay ko. Binuhay niya kami sa paglalaba. At ganito kami ngayon ng kapatid ko, ate ko, si Suset, ate kong Suset, at ang bunso kong kapatid na si Marvin, hanggang sa nagkapamilya siya. Si, naka, na, meron kaming ama na nakagisnan, pero si Marvin wala. Yung bunso. Pero ako hanggang high school lang. So, paano ba kami nagsi-celebrate ng Father's Day? It's a normal day. Ang nanay ko, siya na yung naging father for thirty years at mother for thirty years. At ang maganda, kasi nung lumalaki kami, galit kami sa tatay namin, at napatawad din namin siya. Pinatawad namin siya. Nagkaroon pa ako ng vlog eh. Sa pagpapatawad namin, parang mas gumaan yung buhay namin. Lalo na yung mga kamag-anak namin na laging nagsasabi sa amin na patawarin niyo yung nanay, tatay, tatay niyo. Tatay niyo yan kahit anong mangyari. Balik-balik na rin yung mundo niyo. Tatay niyo pa rin siya. <coughs> Well, hindi madali magpatawad ng ama na nang iwan, lalo na hindi madali magpatawad ng ama na nagkaroon ng kabet <coughs> at nag, yung kabet nagkaroon pa ng apat na anak. Kasi, kawawa yung nanay ko eh.
Nung lumalaki kami, ang, put, ang itim nga ng puwet ng nanay ko eh. Dahil sa paglalaba. Yung bangkito. Ang ending, dahil sa paglalaba ng nanay ko, thankful ako sa Panginoon kasi lumaki kami magkakapatid na hindi kami nagpasaway sa nanay ko, hindi kami naging rebelde, bagkus kami ay nagsumikap, nag-aral, pagkatapos mag-aral, nagtrabaho, nagkanya-kanya. Hindi kami umasa sa isa't isa. Pero ang maganda sa amin, nagkanya-kanya kami. Tapos, yung buhay namin naging maayos. Hindi kami mayaman. Ngayon, yung tatay ko, no, pinatawad namin siya. Na-realize namin, actually, ang nanay ko ang unang nagpatawad sa nanay, sa tatay ko. Ako ang huling nagpatawad sa tatay ko. Kasi galit na galit ako. Ako yung tuma- duma- ako yung tumayong breadwinner. Kasi yung ate ko, nagsarili na siya sa pamumuhay niya. Nagtapos siya sa sarili niya. Sa sarili niya, yung ate ko, pinag-aral niya yung sarili niya, nakapangasawa na siya. Tapos ako, nanay ko, kasama ko, tapos si Mabin, yung bunso kong kapatid. Tapos pinag-aral ko siya at siya yung naging achievement ko. Tapos, ang maganda kasi kaming tatlo, nirespeto namin yung isa't isa, ginalang namin yung nanay namin, minahal namin yung nanay namin, at lalong-lalo na, naging close kami doon kay Lord. Tapos, dahil naging close kami kay Lord, hindi ganun kadali yung pagpapatawad. Alam namin na masakit, alam namin na parang, oh, papatawarin namin, tapos parang wala lang. Kasi yung tatay ko, thirty, more than thirty years, no, no communication, walang sustento at all. Thankful ako kasi si Miss A naging talented, naging makeup artist, naging host, naging call center agent, para mabuhay. Ate ko, naging, um, ano to, lahat ng fast food, pinasukan niya. Yung kapatid ko, pinagraduate ko. Tapos, ayun naman, okay naman. Nang pinatawad ko yung tatay namin, as in napakalaking, ano, napakalaking, patay yung lola ko nun eh. Pero hindi ko siya pinatawad, yung mga kapatid ko lang. Tapos nagkaroon ng isang malaking drama. Pero hindi ko pa siya pinatawad yung, tat, yung, ano, yung nangyari dun sa burol ng lola ko. Sobrang ang laking drama, no? Sobra. Kasi hindi ko kaya plastikin yung sarili ko sa pagpapatawad sa tatay ko na iniwan kami for thirty, more than thirty years. Na naghirap ako na, na hindi ko na na-enjoy yung pagiging bakla ko, yung single ko. Pagiging single ko na pagiging gusto kong umalis sa bahay namin, maging independent, mag-enjoy sa buhay single, manlalaki, lahat. Maging ano, kasi hindi ko, choice ko na magstay kasi para sa nanay ko at sa kapatid ko. Ang ending, Duma- hindi agad, yung pagpapatawad, hindi agad darating yun. Darating yung tamang timing. And yung tamang tim- timing, pina, pina, dumating na at binigay na sa akin ni Lord. Ako yung huling nagpatawad, ha, take note. Tapos, yun, pumupunta-punta na yung tatay ko. Di ba, binavlog-vlog ko na nga siya dito. Ang sarap nung pinatawad ko siya. Nung bukal na sa puso ko na patawarin ko yung tatay ko after nung ginawa niya sa nanay ko. Nahirap na hirap yung nanay ko. O A, ang hirap niya. Grabe, O A. Tapos, eto, naging bakla nga ako. Tapos nung niyakap ko na siya, pinatawad ko siya, tapos madalas na siya nandito sa bahay, binablog ko nga siya. Na-feel ko yung peace of mind sa puso ko at sa utak ko. Kasi alam ko kompleto kami. Alam ko, pag sinabi mong broken family, broken kayo kasi nawala yung tatay mo, pero hindi kayo broken. Kompleto pa rin kayo kasi buhay yung tatay mo, nandyan pa siya. It's just that nagkaroon lang talaga ng paghihiwalay. Pero bumalik siya, pero hindi na kagaya dati. Pero ang maganda sa akin, sa amin, na okay kami ngayon. Okay kami ng, ng tatay ko, ng relationship namin. Pero minsan kasi, matanda na yung tatay ko, hindi na siya, hindi na siya pumupunta dito. Ang gusto nga niya, gusto niya tumali, tumira dito eh. Pero ang sabi ko sa kanya, huwag kang tumira dito kasi huwag mong iparamdam doon sa mga kapatid ko sa labas, yung iniwanan mo sila na kagaya na pinaramdam mo sa amin. Kung babalik ka dito sa amin, same lang yung ipaparamdam mo sa kanila nung pinaramdam mo nung iniwan mo kami. Kaya ang sabi ko, malaki na kami, may mga apo ka na, ako malaki na ako, si Marvin, lahat na kami malalaki. Dun ka sa mga anak mo, mga teenagers pa. And huwag mo iparamdam sa kanila na wala silang ama. Kasi kami, naka-move on na at nakaya na namin. At ang nakakatuwa, habang umuusad yung panahon, yung pasasabi ko sa sarili ko, sa aming magkakapatid na tuloy ang buhay, gumaan ang buhay, mas masaya ang buhay. Kasi pag dumarating yung tatay namin dito, matik na yon, meron na kaming dapat ibigay sa kanya. At hindi namin, hindi kami nagsisihan, hindi kami, na, ina, hindi namin siya inaway. Kasi alam namin sa status ng buhay niya, yun na yung naging parusa niya, naging karma niya. I'm sorry for the word, na pinahirapan siya ng husto. Kasi hindi naging maayos yung buhay ng tatay ko hanggang ngayon. At sila ay hanggang ngayon um, lumalaban sa buhay. Kami rin naman, pero kung i-compare yung buhay namin, mas okay kami kaysa sa tatay ko. Kasi pumupunta tatay ko dito, kailangan namin mag-abot, ganyan. Tapos wala siyang work. seventy-three years old na yung tatay ko, kailangan pa niyang buhayin yung bunso kasi may kambal, ganyan. Pero ang ending nitong story na to, sa lahat ng mga broken family dyan, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, ang pagpapatawad. Ang pagpapatawad sa kahit sino mang member of your family, especially our parents. Na kung gumawa yung parents natin ng mali, Hindi pa huli ang lahat para ituwid yon. Hindi na maibabalik yung dati. Dapat acceptance na lang kasi pag inaccept mo sa sarili mo na ito na yung sitwasyon, mas okay yung buhay. At mas mahalin mo yung magulang mo kasi matanda na sila. At yun yung ginawa namin na inintindi namin at alam namin na ito na yung nangyari sa buhay niya, okay na yon. Pero yung makita pa namin na buhay yung tatay namin at nanay namin at nagkakausap yung nanay at tatay namin sa mga vlog ko, okay na ako, masaya na ako. Kaya sa lahat dyan, Happy Father's Day! Patawarin niyo ang magulang ninyo sa lahat ng pagkakamali nila kasi binuhay nila kayo. Okay na yon. Masarap magpatawad kaysa maging mag, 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 magkimkim ng galit. Mas papatawarin ka ng Diyos at mas magaan yung buhay. Mas mas mabless ka. Kaya sa lahat dyan, Happy Father's Day sa inyo. Yun ang kwento ng buhay ko. Summary lang to ha. Hindi pa nga siya ganun ka-detailed, pero sana makapulutan ng aral. Maraming salamat and Happy Father's Day. Ang tagal mawala. So, ano mangyayari?
Hello, si Miss Ito.